Siguro, mga kapatid, marami sa inyo ang nagtatanong, bakit kung kailan tumatawag ako sa Panginoon? Bakit kung kailan lumalapit ako sa Diyos, saka naman dumarating ang mga challenges, mga obstacle sa buhay? Totoo naman, kapatid, hindi naman talaga madali ang pagsunod sa Panginoon. Makipot ang daan patungo sa kanyang kaluwalhatian. Ngunit, ano ang sabi ng Panginoon sa mga obstacles at challenges na kinakaharap natin sa buhay? Sa Romans 4, verse 20, "He did not waver at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, giving glory to God." Ito ay kwento ni Abraham. Ang mensaheng ito ay tungkol sa hindi nanghihina at hindi manghihinang pananampalataya sa Panginoon. Si Abraham nagnanais magkaroon ng anak hanggang sa tumanda na lang sila ni Sarah at saka pa lang sila nagkaanak. At ito si Isaac. At nung grown man na si Isaac ay inutos ng Panginoon na isakripisyo si Isaac. Meaning, papatayin para ihandog sa Panginoon. Grabe manakot si Lord, ano? Pero when it was about to be done, dumating ang anghel at sinabi kay Abraham, "Abraham, it's a prank!" <laughs> Grabe rin si Abraham. Kahit napakalupit ng sirkumstansya, basta para sa Panginoon, hindi siya nagdadalawang isip. Hindi siya nagduda sa promises ng Diyos. Ang kanyang paniniwala at pananampalataya ay hindi nagtatamlay para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Sa tingin mo, ano ang kapalit ng pananampalatayang ito mula sa lumikha ng langit at lupa? Mula sa hari ng mga hari? Mula sa Diyos ng mga Diyos? Naisip ko pa lang, ang kaluwalhatiang igawad sa kanya. Nakakalula na, di ba? Kaya siya tinaguriang Father Abraham, the father of all nations, dahil sa kanyang katapatan. In our journey, we are often faced with challenges that test our faith. Idadaan ang ating pananampalataya sa pagsusulit. Tayo ay inaatasan na magtiwala sa pangako ng Panginoon. Pangakong hindi magbabago kailanman. Even when the path seems uncertain, dama ko yung nadarama mo, kapatid. Parang siguro sabi mo, ang hirap naman sumunod sa Panginoon. Ganun kasi talaga. Nasa worldly tayo na buhay eh. Worldly na environment. But always remember, we must trust in God with all of our hearts and lean not on our own understanding. Through faith, we grow spiritually, learning to trust in God's timing and purpose, believing that He is able to fulfill His promises.
God bless you, kapatid. Tara, manalangin tayo. Pwede kang yumukod o ipikit mo ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon, salamat sa halimbawa ni Abraham, sa unwavering faith ni Father Abraham. Tulungan mo kami, O Diyos, na magtiwala sa lahat ng iyong pangako at manatili sa aming pananampalataya kahit dumating pa ang mga pagsubok sa aming buhay. May our lives glorify you as we learn to lean on your understanding. Palakasin mo ang aming mga puso, Panginoon, at gabayan mo ang bawat naming mga hakbang. Mag-reflect sa buhay namin ang mga aral mo, O Diyos. Sa pangalan ni Jesus, na aming tagapagligtas at Panginoon. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.